Iniimbitahan namin kayo kasama ang U P L B Gender Center dun sa collaboration sa Business Affairs Office. Meron silang every Saturday, yung Saturday Diva, ah, two point oh. So maraming activities dyan. Merong, ah, tawag dito, yung Zumba, tapos meron din, ah, tinatawag na yung ano nga to, Brilyante ang Kabogerang Musical, Baklaan ng Musika, ah, musical, <laughs> sorry, sorry, sorry.
Yes. Ah, musical po yan, oh. Mm-hmm, mm-hmm.
So, tapos meron din kami collaboration dun sa iba't ibang partner communities katulad ng B P I, B I R, at saka ng, ah, City of San Pedro.
Ay. Um, ako naman po, um, um, may mga activities din po yung sa college po namin, sa College of Economics and Management, um, sa pangunguna po na aming dean na si Maria Angelos Ocatelio at saka ng aming G A D Committee Chair na si Assistant Professor Jamie Kambangbang. Um, meron din kaming set of activities na gagawin para sa selebrasyon ng Women's Month. Uh, sa first week, ayan naman po yung social media campaigns namin. Um, sa second week, mag, magpo-post po kami ng Wall of Voices sa mga building ng College of Economics and Management. Sa third week naman, um, pledge wall naman, yung sa mga gusto sumuporta sa mga advokasya uh, para maging safe space ang College of Economics and Management. And then sa last week, magkakaroon po tayo ng brown bag session. Uh, dalawang set po yan para sa faculty and staff ng S E M at saka sa students para alamin kung safe ba talaga ang S E M. Ayun po.
Yan, maganda rin gawin siguro sa atin. <laughs> Sa ating kolehiyo. Maraming salamat po sa ating mga guests ngayong araw na ito, si Sir Paul Kenneth Maghirang, ang P I O ng U P L B Move, U P L B Move Katropa, at uh, Sir Tanner Dumagco Junior, ang Training and Advocacy Chair naman ng Move Katropa. Binabati rin natin, of course, sa mga officers, sila Sir Bong, sila Sir A D, sorry na po, Sir Pius, magandang uh, hapon sa inyo. Siyempre sa ating kasamahan dito sa DevCom, no, si, si Sir Miggy. Maraming salamat at uh, katuwang po ninyo, kabalikat, ang uh, Radyo D Z L B sa mga advokasya po ng U P L B Move Katropa.
Maraming salamat po.
Salamat.
Okay po. So bago na tayo dumako sa another segment nating Tuklas U P L B, ay pinapaalalahanan lang po natin yung mga gustong maging isko at iska para sa bayan, ay bukas na po ang application for U P C A T twenty twenty-six. Ito yung mga incoming first year for uh, grade twelve na hindi pa nakapag-take ng U P C A T sa mga nakaraang uh, U P C A T cycles natin, no? At uh, gusto po ni, ni Grace Mapakpak na mag-DevCom po kayo. <laughs> Opo, para po sa buong detalye ay uh, i-access lang po ang online portal sa U P C A T twenty twenty-six online dot U P dot E D U dot P H. So application is not on a first come or first service basis, pero po uh, meron din sila mga ino-offer na online help desk. Kung may mga tanong po kayo, Google Meet Room at sa Facebook page chat at via email. Bisitahin po ang official Facebook page na U P C A T U P system or mag-email sa U P College Applications dot O A D M S at U P dot E D U dot P H. Pero i-access niyo yung Facebook page, nandun kompleto yung detalye nila. At syempre, lagay niyo yung first choice niyo ang U P L B, tapos pwedeng DevCom, pwede rin naman sa S E M, baka magalit sa akin si Sir Paul at si Dean Catelo. Pero dahil nasa, ang D Z L B nasa DevCom, no Sir Ed. <laughs> Siyempre, DevCom pwede po ang first choice na course. Pwede second course siguro yung mga course ng <laughs> S E M. O, ayan na. Nako, mag-overtime tayo. Sa ating pagbabalik, makasama natin ang mga taga-Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Alamin natin ano bang kaugnayan ng matematika at Philippine Filipino Sign Language. Sa pagbabalik yan ng Galing U P L B, Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran.
Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.
At U P L B, we believe in fostering a safe, inclusive, and supportive environment for all our constituents. We prioritize the well-being and safety of our community. Here, we celebrate diversity and encourage everyone to express themselves freely and respectfully. At the heart of this commitment is our Safe Space U P L B program, which seeks to uphold a secure, proactive, and caring environment. As a gender-responsive institution, we integrate gender and development across our instruction, research, extension, and services. Guided by the Safe Spaces Act, Magna Carta of Women, Anti-Violence Against Women and Their Children Act, U P Gender Guidelines, and the U P A S H Code, we believe that a safe space is essential for academic and personal growth. Our students, faculty, and staff are trained to create inclusive learning environments where all perspectives are welcomed and respected. To strengthen our thrust, we've constituted groups to catalyze and strengthen our commitment to gender equality and women empowerment in our community. Our campus is a place where everyone belongs. We have dedicated resources and support systems to ensure that every member of our community feels valued and heard. Our frontline offices, peer support programs, and counseling services are always here to help everyone, building a strong, compassionate community. Safety is our top priority. With our dedicated campus security team, we implement comprehensive security measures to ensure that everyone feels safe and included, even in times of emergencies and disasters.
Our medical care puts pride on mental wellness as well as sexual and reproductive health. We strive to let all our patients and clients feel welcome and safe at our mother-baby friendly hospital. Safe spaces are also present in our campus housing and accommodation. We prioritize the comfort and well-being of our guests through respectful interactions, inclusive practices, and accessible facilities. Our campus life offers diverse opportunities for engagement and connection. There's a space for everyone to find their voice and make a difference. The center's goal towards a gender mainstreamed and future-proofed university drives us to create and innovate various platforms and systems that we can offer to our constituents and beyond. At U P L B, we are more than just an institution. We are a community that cares. Together, let's create a safe and welcoming space for all. U P L B, a safe space for growth, learning, and belonging.
Galing U P L B. Galing U P L B. Galing U P L B.
Galing kayo sa Galing U P L B. Radyo D Z L B. Bye check.
Oras po natin, three fifty-four in the afternoon. Zeke! Yun, may pa-zoom in ka tuloy bigla, Roy, di ba? <laughs> Ano, ano, sige, galaw-galaw. <laughs> Ayun, mga classmate, mga batchmate, tuloy-tuloy po ang kwentuhan natin sa Galing U P L B. At ngayon naman po ay dadako na tayo sa usaping Research and Extension kasama ang Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Hindi na po ako magkakamali. Kasama po natin si Lian. Tama, di ba?
Hello, Sir R J. Liana. Ayan.
Lian.
Ay.
O, mali pa rin.
<laughs> Pero tama po yung Lian.
Ay, nako.
Lilingon po ako pag Lian.
Oo, yan.
<laughs> Ayan.
Sige.
Mm.
Ano bang meron sa atin ngayon? Kanina ko pa pinag-iisipan yung binabanggit nyo dun sa inyong question na Applied Math at Filipino Sign Language.
Mm. Mm. Unang-una po sa lahat, gusto kong batiin si Sir R J at ang mga manonood natin ng magandang hapon. Ayan.
Oh, nag-practice!
<laughs> Oo. <laughs> Ayan, kasi po ang nabanggit nga po nung eh, introduction ni Sir R J na meron tayong pag-uusapan ngayon patungkol sa Filipino Sign Language at Mathematics, di ba po?
Mm-hmm.
Sobrang magkalayong mga topic. Mm-mm.
Gustong-gusto ni Majeng yan, yung mga ganyang topic, math.
<laughs> Oo, sobrang magkalayong topic, pero itong researcher po na natap natin at tutuklasin natin ngayong hapon nito ang kanyang research na napagsama po niya itong applied mathematics at ang Filipino Sign Language.
Mm-hmm.
Ang, um, ayan, hindi na po kami magpapatumpik-tumpik pa. Uh, mula sa Institute of Mathematical Sciences, College of Arts and Sciences, uh, hahayaan ko pong siya ang magpakilala sa kanyang sarili. Ayan, take it away po.
Yeah.
Hello po. Sa mga hindi po nakakaintindi ng Filipino Sign Language, ang sinabi ko lang po ay, hello, magandang hapon. Ako si Mark. Uh, Mark Lexter D.
Sir,
Dilara nga po pala from the Institute of Mathematical Sciences ng College of Arts and Sciences.
Sir Mark, kailangan niyo ulitin kasi nag-bumper kami. Paano po yung inyong uh, sign language para magpakilala?
Hello, magandang hapon. Ako, ako si, tapos yung Mark.
Mm.
Mm.
Okay, yung pala yun. <laughs>
Magandang hapon din, Sir Mark.
Yes.
Ayan. Ah, okay. Uh, nandito po tayo para pag-usapan inyong research tungkol sa paggamit ng Applied Mathematics sa Filipino Sign Language o F S L.
Yeah.
So, paano nyo po napiling pag-aralan ito and ano po ang nakita niyong challenge sa F S L, sir?
So, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na maraming individual o kasapi ng uh, deaf or hard of hearing community. Okay? So, ayon sa research namin, mayroong nasa four hundred sixty-six million na mga deaf at may hard of hearing. Isa sa mga problema na kinakaharap nila at ng mga tao na kasama nila ay kung paano sila makakasalamuha at paano sila makipag-usap sa mga tao, ah, paano sila magiging parte ng community.
Mm.
Ah, hindi ito madali kasi maraming mga tao o mga Pilipino na hindi sanay makipag-usap o umintindi ng ah, sign language or ng Filipino Sign Language.
Totoo.
Ah, nasa bagong panahon na tayo and gusto natin mas inclusive yung society at maganda kung masolusyonan natin yung mga ganitong ah, gaps sa lipunan.
Mm-mm.
Yung binanggit yung figures, sir, ito ay sa Pilipinas lang, no?
Sa buong mundo po 'yan.
Buong mundo.
Mm.
Okay.
Mm. Yun po, central sa inyong research po yung ano, topological data analysis and persistent homolo- homology classification algorithm. Yung big word, sir. Ano?
Oo, big word.
Oo.
<laughs>
Ah, pwede niyo pong pakilinaw sa amin at sa ating mga manonood. Ah, briefly, in simpler terms po, ano po yung, paano niyo ito ginagamit sa inyong research?
Okay. So, sa abot ng makakaya ko, ita-try ko na i- i- i-explain.
<laughs>
So, sa mathematics, meron tayong tinatawag na algebraic topology and topological data analysis. Basically, dun sa field na to, isa sa mga goals ay i-describe yung shape ng data. Halimbawa, kung meron tayong set of points, ano kaya itong mga points na to? Pabilog ba to? Pahaba? Ah, magkakadikit ba to? Magkaka-cluster ba to? Ah, kung pabilog to, may butas ba? Ilan ang butas? Kung may void ba siya? O pag ba in-stretch ko yung space containing this set of points, magbabago ba yung mga properties nito?
Mm-hmm.
Or pag shinhrink ko siya, magbabago ba yung mga properties na yon? And ah, isa sa mga tools na na-develop para pag-aralan yung shape ng data or ma-describe yung shape ng data ay yung tinatawag na persistent ah, homology.
Mm-hmm.
Ah, it's actually a very uh, a relatively new topic. Ngayon lang na-develop siya ng twenty-first century. And I think uh, it's re- uh, it's a really uh, hot topic in the mathematics uh, community. Um, tapos usong-uso din ngayon yung uh, tinatawag na data science saka artificial intelligence.
Mm.
And ang naisip ko, bakit kaya hindi pagsamahin yung ah, persistent homology na gamit sa pag-describe ng shape ng data at saka yung mga tools and techniques sa ah, artificial intelligence para ma-solve yung mga problems in ah, artificial intelligence.
Mm-hmm.
So isa sa mga naisip namin na problem, what if tingnan natin yung ah, problem on Filipino Sign Language recognition. Okay? So halimbawa, may isang individual tas may sinenyas siya na letter o kaya ah, salita o mga ah, phrases.
Paano kaya siya ma-recognize or maitra-translate dun sa tao na naka, hindi nakakaintindi ng sign language?
Mm-hmm. Yes.
And then vice versa.
Mm.
Kung may isang tao naman na gusto niyang magsalit, magsabi ng, ng something dun sa isang individual na, na, na part ng deaf and hard of hearing community, paano naman niya masasabi kung hindi siya sanay ng ah, Filipino Sign Language?
Mm-hmm. Ayan po. So, nabanggit nyo nga po na para to sa communication talaga, no?
Yes po, communication.
Between the deaf and hard of hearing community and between those people who can hear. So, um, nakit na baka po pwede ninyong banggitin paano po ang potential ng applications nitong research po na, na ito, ang paano po makaitul- makatulong dito dun sa nabanggit nating community, and paano nito masosolve or kahit ka, ka, kahit papaano ay ma makakatulong sa accessibility and inclusion po sa Pilipinas.
Okay. Ah, alam niyo po, meron tayong tinatawag na Republic Act ah, one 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 zero six kung saan kinikilala sa bu- Pilipinas na yung Filipino Sign Language ang national la- sign language sa sa Philippines. And ah, kasama dun sa batas na to yung pagkilala sa pagpapalaganap ng Filipino Sign Language sa mga transaksyon sa sa buong Pilipinas.
Mm.
Mm-hmm.
Pero alam natin na marami pang ano, malaki pa yung gap. Marami, kumbaga marami pa rin hindi nakakaalam, marami pa rin hindi ah, ginagamit itong mga language.
Mm.
Ito, kumbaga, hindi pa rin ganun ka-accessible yung Filipino Sign Language sa normal na Pilipino. So ang naisip namin ay maganda siguro kung magkakaroon ng mga tinatawag natin mga apps, mobile apps or web apps na makakapagsalin dun sa Filipino Sign Languages, mga into uh, to words or makakapag-translate para dun sa mga members ng uh, deaf and hard of hearing community at saka ng mga uh, normal na ano, individual.
Mm. Mm. Ayun. So, para siyang Google Translate, kumbaga. Yun po yung ating nilulook forward.
Ganon, ganon. Yun po yung nilook forward namin na ma-develop.
Oo. Um, translation ng Filipino Sign Language uh, into words, kumbaga transcription po siya.
Yes po.
Tama po.
Yes po.
Ayun. So, um, yan po, nabanggit niyo na ano po yung susunod na hakbang para sa inyong research kasi nga po na natapos na po ito. Tama po na ano pang may two point oh pa po ba ito?
Actually, dun sa una naming research or una naming na-publish na research ay nag-consider lang muna kami ng mga letters. So, paano maka-classify yung mga letters, static letters, so yung walang mga galaw-galaw, mga
Mm.
Mm-hmm.
images lang. From uh, letters, from images of letters, paano sila matra-translate? So, gumawa kami ng model, uh, classification models to classify these letters. And then dun sa sumunod namin na study, which is soon to be published, nag-consider naman kami ng classification models uh, to classify yung mga phrases, or words na karaniwang ginagamit. Halimbawa ng mga words na yun, yung mga words na pag, pag bumabate, o kaya yung mga pang-araw-araw na words, or yung mga salita sa, or pangalan ng buwan, ng mga araw, sa isang linggo, ah, mga pangalan na ginagamit sa pamilya, or yung relationship ng mga magkakamag-anak, ah, words na ginagamit sa call, different colors, ah, pagkain, inumin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So there are one hundred five ah, different words na kaya na naming i-classify.
Mm.
And siyempre, ang susunod na step namin, gusto namin makapag-classify pa ng mas madami pang mga words at ma-incorporate namin lahat ng ito sa isang ah, tinatawag na mobile app o kaya web app na maging accessible siya sa lahat ng gustong gumamit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan.
Ayun. Pero follow up ko lang, uh, sir, yung regarding dyan sa mga words na nagawa niyo sa uh, another research niyo. Ito yung mga salita na in Filipino or ito yung mga, mga kasi alam niyo naman ngayon, pag nagkwentuhan tayo, yung conversational language natin, hindi naman siya talaga purong Pilipino at hindi rin puro Ingles.
In Filipino po.
Minsan pa nga Taglish, yung iba pa may mga pang Gen Z na lingo, <laughs> ganun. So, I, I mean, yung dynamic so far ngayon ay Filipino. Tama po ba yung mga words na, na
Mga, dun sa mga study po namin, mga Filipino words pa lang po yung, yung kaya naming i- i-classify.
Mm-mm. Ayun.
Mm-hmm.
Kasi di ba yun, yun nga yung dynamics ngayon ng language, iba eh. Hindi, hindi na siya parang puro, puro Ingles, hindi na purong Tagalog.
Mm-hmm.
Tapos, pag pumasok pa dyan yung iba't ibang uh, dialekto natin, <laughs> no?
Mm-hmm.
So,
Actually nga po, naisip ko na, ano, sa, kumbaga sa, I think sa ibang bansa, meron na sila ng halimbawa, may nag-sign language na automatic, di ba, magkakaroon ng parang mga caption or, pero parang sa Pilipinas, wala pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So kung hindi natin siya sisimulan ngayon, oo,
American Sign Language po, oo
mm-mm.
American Sign Language, di ba?
nga.
So parang inisip ko na sana dumating yung panahon na sa Pilipinas, magkaroon din tayo ng ganon for
Mm.
Yeah.
Filipino Sign Language. And syempre, hindi yun ma- mangyayari kung hindi natin siya sisimulan halimbawa sa mga ah, basic words and then
Mm.
Mm.
eventually mas maging complex yung mga kaya natin i-translate.
Mm. Ayan.
So, ito yung basic research. May funding agency ba to or
Ah, meron po kaming ano, ah, ah, nakuha na ng re- ng funding.
funding?
Ito po yung Institute of Mathematics ng U P Diliman through their Collaborative Research ah, Program. Ah, ah,
Ah, so, ibig sabihin yung mga kasama nyo dito ay meron din kayo from Diliman or sino ba nagbubuo ng research team pala ninyo, if ever?
and in ah, ah, bali ano po, ulitin ko lang, ah, collabora- ah, ano yun? Computational Research Laboratory ng Institute of Mathematics sa U P Diliman.
Bali, a- ako lang po yung ah, mag-isa nung nag-apply ng proposal. Pero kasama ko pong gumawa dito yung advisee ko, si Christian Hetomo.
Ah, okay.
Siya po ay B S, ah, advisee ko nung B S niya, saka advisee ko rin siya nung M S niya. So currently ay nag-M S siya. Ka- Actually, kasama ko siya ngayon.
Oo nga, ba't hindi natin sinama si <laughs> ano?
Shout out kay Sir Christian.
Ah,
<laughs> Ayan.
Napakasipag at napakagaling.
Mm.
papasa ka na daw. Yan.
<laughs> Ay, narinig na.
<laughs>
Ano, live po yun.
Live yun. <laughs>
<laughs> Ayan, may, bago po natin tapusin yung ating kwentuhan, ano po, meron po ba kayong mensahe na nais ipapatid tungkol sa papel po ng mathematics sa pagtugon ng issues po dito sa ating lipunan?
Ah, dun sa mga nag-aaral ng, ng ah, math or ng gustong mag-aral nitong persistent homology, ah, huwag kayong matakot. Ah, kayang-kaya siyang ah, aralin. Okay? Tapos pwede rin kay- pwede kayong lumapit sa akin. Actually, yung ibang mga in- individual na halimbawa may naisip silang topic tapos gusto nilang applyan ng machine learning, data science, hindi hindi ibig sabihin na wala kayong alam dun sa data science, hindi niyo na siya pwedeng gawin. In fact, usong-uso na ngayon yung tinatawag na ah, collaborative research. Halimbawa, meron kayong problem sa field nyo, pwede kayong makipag-collaborate sa amin ng mga taga, taga-math and then we solve the problem together.
Mm.
Actually, nung binubuo namin to, next stage namin ay maghanap kami talaga ng mga expert on Filipino Sign Language para we work collaboratively.
Mm-hmm.
Yun po.
At yun mo kagandahan sa ating pamantasan na, di ba?
Salamat po. Ah.
Yung, uh, yung uh, multidisciplinary approach, transdisciplinary approach wherein nagtutulungan yung iba't ibang mga disiplina sa pag-resolve ng mga problema at issue ng lipunan.
Mm-hmm.
Tulad itong sa issue na um, access, inclusivity, pagdating sa mga kababayan natin na deaf, di ba? Or mute.
Mm-hmm. And looking forward po na dumami pa yung ating collaborations and mas lumawak pa yung mga salita <laughs> and mga uh, language na siguro sa Pilipinas na pwede nating i- i-apply dito po sa inyong research. Maraming salamat, sir.
Pwede, pwede mo shout out.
Ayan, ay syempre,
Siyempre, ito po yung
<laughs>
syempre, pwedeng pwede po.
inyong camera, sir.
Hello, shout out po dun sa mga kasama ko sa Institute of Mathematical Sciences, sa director namin, si Doctor Edita C. Jose, sa Research and Extension, si Doctor Nazareno. Tapos shout out din po kay Doctor Alvin Tapia ng Institute of Physics at Sir Husi. Ah, sila po yung mga kasama ko sa ah, Terra P H. Mer- Meron po kaming study on the application of ah, machine learning and ah, terahertz spectroscopy sa ah, non-destructive testing ng mga pharmaceutical products. Tapos shout out din kina Doctor Rancivel, kina Ma'am Majoy, Ma'am Maika, ah, Doctor ah, Lotero, ah, Sir Jacob. Ah, kasama naman namin sa ah, D A R E, D A R E Lab or Data Analytics eh, Research Laboratory.
Mm-hmm.
Yan.
Ayan.
So ang s- next naman po naming study is on ah, uh, cattle weight prediction to help farmers, to help cattle farmers. Yun po.
Sa agriculture.
O, i-note mo na yan, Majeng.
<laughs> Yes, yes.
<laughs> Agriculture naman. <laughs> Oo.
Uh,
Ayan. Maraming salamat po, Sir Mark, and shout out po sa lahat ng um, nabanggit <laughs> ni Sir Mark sa ano. Um, at meron po kaming ilang paalala.
Go!
Ah, ayan. Ay, iniimbitahan po namin ang lahat, especially ang mga school students and teachers na dumalo sa sixteenth Siyensya Festival na may temang teknolohiya at inobasyon, kabalikat sa matatag, maginhawa at panatag na kinabukasan. Ito po ay magaganap next week, March eleven to thirteen sa U P L B Baker Hall. Ayan. Dito po yan sa U P L B, Los Baños, Laguna po. <laughs> um, eh, ang pwede po nating abangan dito po sa Siyensya festivities natin, meron po tayong laro, mga seminars, and interactive ac- activities and exhibits po na perfect for young learners.
Ayun. Puntahan niyo yung booth ng DevCom. Balitang Siyensya, paboritong puntahan yan.
Ayan.
Okay, salamat, uh, Liana.
Mm-mm. Yes po.
<laughs> Tama na ako eh, no?
<laughs>
At ito, bago tayo matapos, pinapaalala po sa atin na mag, may ilalabas pong uh, um, sir, online survey ang programa po naman natin sa cable T V ang Dito sa Laguna. At ito po ay may kaugnayan sa pag-aaral, evaluating the role of Facebook in advancing Dito sa Laguna's goals as community media. Uh, maglalabas po ang programa ng uh, publicity material dito. We hope yung mga nanonood at nakikinig sa D S L, mapa Facebook man or siguro sa cable T V. Pero of course, more on sa Facebook dahil yun po yung topic ng kanyang research na ay uh, sumagot po kayo kasi makatutulong po ito para sa pagbuo ng mga pananaliksik at matupad din yung mga uh, uh, objectives, no, adhikain talaga ng programa. So follow na rin po kayo sa Facebook page ng Dito sa Laguna. Binabati lang po natin yung mga classmate natin. Si V C Janet ay nakikinig at nanonood sa atin. Hello, Ma'am V C Ja. Si Micah Areja, si Sir Jemo, naka-meeting lang namin kanina for Siyensya. Si Ate Sally Orma, of course. Si Rona Lalap, Emerson Rico, at alam ko, baka asawa ata to ni Sir Paul Maghirang na nakikinig din sa atin kanina. Si Javi Javier, si Zarel Noza, si Gabriel Pahuyo, si Julian, Joseph Calapine, James Lapay, may na-miss out ba ako? Mary Judiel Esquibel, Liana Michelle Ramilo.
Ako po yan.
Ay, hindi kasali.
<laughs> Support your own.
<laughs> Hindi kasali po.
<laughs>
Um, ayun, baka may na-miss out pa ako. Si Ma'am Fe Del Mundo ay nakikinig din po sa ating programa.
Sino pa? Si ate, sino ate? Ate, naki ate na lang, si Ma'am Charlie.
Hi, Ate Charlie.
Ano sinabi ni Ma'am Charlie?
Congratulations, Mar- Sir Mark Lexter Delario. Galing naman. Ayun.
Wow. Mukhang uulit si Sir dito kasi marami siyang research na pwedeng i-share. Ang ganda kasi nung it makes sense now, no? Yung mga katulad ng disiplina ng math, paano nga siya makakatutulong, no, sa mga normal na dapat na ano application niya sa mga normal na kailangan talaga natin. So, yan po ay abangan natin kung si Sir Mark ay may Mark, di ba?
Yes.
Oh, baka nagkakamali ako sa, sa pangalan. Anyway, makita-kita tayo sa Siyensya next week. At syempre, magkita-kita po tayo again next Friday sa programang hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng U P Los Baños. Ikaw, Lian, ang sumagot dito. Ito ang
Galing U P L B.
Oh, best friend Polly, may kapalit ka na raw.
<laughs>
<laughs> Sa Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran. Ingat po tayo mga batchmate, mga classmate. Class dismissed. Happy weekend. Padayon.
Kulay na usapan, makabuluhang kasaysayan. Papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya huwag magpahuli, galing U P L B. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay. Usapang pangteknolohiya, mga pagbabago, pananaw sa buhay. Kaya huwag magpahuli, galing U P L B.